Pinapapatawan ng isang senadora ng mas mabigat na parusa ang mga opisyal ng gobyerno na mapapatunayang namilit sa mga testigo na magsinungaling. Nakapaloob ito sa Senate Bill two five one two na sinusulong ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros. Layon ng panukalang batas na amyendahan ang Revised Penal Code, partikular ang parusa laban sa mga public officers na ginagamit ang kanilang kapangyarihan upang baluktutin ang katotohanan. Sinabi ni Hontiveros na layon din ng panukala na pangalagaan ang integridad ng korte at mapanatili ang tiwala ng publiko sa legal process. Iginiit din ng panukala na hindi kinukonsinti sa legal system ang pagsisinungaling at katiwalian. Nakasaad sa panukala na ang sinumang opisyal na namimilit sa testigo o mga testigo ay magsisinungaling ay maghaharap sa pagkakakulong na hanggang anim na taon, multang isang milyong piso at perpetual absolute disqualification sa anumang appointive o election position.